Sa mga huling oras ng kanyang buhay, nagsalita si Jesus ng mga salita na higit sa kasaysayan, puno ng walang hanggang kahulugan at malalim na mensahe para sa sangkatauhan. Ito ang pitong salita ni Jesus sa krus, mga pahayag na sumasaklaw sa kanyang banal na misyon at walang pasubaling pag-ibig. Sa video na ito aalamin natin ang nakatagong mensahe sa likod ng mga salitang ito at kung paano nito mababago ang iyong buhay magpakailanman. Magsimula tayo sa unang salita. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Lucas twenty-three thirty-four. Ni Jesus nung ipinako sa krus. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ang ipinangakong tagapagligtas, ay ipinagkanulo ng isa sa kanyang mga disipulo, si Judas Iscariote, na ibinigay sa mga autoridad ng relihiyon at hindi makatarungang inakusahan ng kalapastanganan at paghihimagsik. Ang paghatol sa kanya ay isinagawa ng Romanong gobernador si Pilato sa ilalim ng panggigipit ng isang pulutong na sumigaw, ipako siya sa krus. Siya ay malupit na hinampas, pinutungan ng mga tinik na pumunit sa kanyang balat, nakasuot ng kulay ube na balabal sa malupit na panunuya at pinilit na pasanin ang kanyang krus eh, patungo sa bundok ng Kalbaryo. Doon siya napako sa pagitan ng dalawang kriminal, ininsulto at iniwan ng karamihan sa kanyang mga tagasunod. Ginawa sa akin ni Ama, ipaghiganti mo ang aking dugo. Sa halip na nalangin siya, Ama, patawarin mo sila. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng pusong puno ng pagmamahal, habag at awa. Walang hinanakit o poot si Jesus sa mga nagpahirap at nagpahiya sa kanya. Sa halip, namamagitan siya para sa kanila na kinikilala na sila ay kumikilos dahil sa kamangmangan, nabulag sa espiritual at minamanipula ng masama. Isang gawa ng paghatol, ngunit ng kaligtasan. Si Jesus ay hindi naparito upang sirain, kundi upang ibalik. Hindi siya naparito para maghiwalay, kundi para magkaisa. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang magkaroon tayo ng bagong pagkakataon na mamuhay sa pakikipag-isa sa Ama. Salitang ito ay isang halimbawa para sa atin. Itinuro sa atin ni Jesus na dapat tayong magpatawad tulad ng pagpapatawad niya sa atin, magmahal tulad ng pagmamahal niya sa atin, at pagpalain tulad ng kanyang pagpapala sa atin. Ang pagiging alagad ni Jesus ay nangangahulugan ng pagtulad sa kanyang eh, pagkatao, pag-aampon sa kanyang saloobin at pagsunod sa kanyang mga yapak. Hinihimok niya tayo na manalangin para sa mga pumipinsala sa atin, gumawa ng mabuti kahit sa ating mga kaaway at hanapin ang pagkakasundo sa halip na pagkakabahabahagi. Ba't kamangha-mangha ang pag-ibig at pagpapatawad na iniaalok ni Jesus kahit sa panahon ng kanyang matinding pagdurusa? Ngunit ito ay simula pa lamang. Nagsalita si Jesus ng anim pang salita mula sa krus at bawat isa sa kanila ay may malalim na mensahe at praktikal na aplikasyon para sa ating buhay. Ipagpatuloy natin ang pangalawang salita, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama kita sa paraiso. Lucas twenty-three forty-three. Ang kanyang kasalanan at sumigaw kay Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Si Jesus sa kanyang walang hanggang awa ay tumugon sa isang pangako. Sa araw ding iyon ay makakasama niya siya sa paraiso, isang lugar ng walang hanggang kapayapaan at pakikipag-isa sa Diyos. At tiningnan ni Jesus ang nakaraan ng magnanakaw, hinatulan siya sa kanyang mga pagkakamali o hinatulan siya para sa kanyang mga krimen. Sa halip, nakita niya ang kanilang pananampalataya at tunay na pagsisisi. Ang gawang ito ng biyaya ay nagpapakita sa atin na walang sinuman ang hindi maabot ng kaligtasan. Gaano man tayo kalayo, kung kinikilala natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, tinitiyak niya sa atin ang isang lugar na kasama niya sa kawalang hanggan. Biyaya ng Diyos. Itinuturo nito sa atin na lubusang magtiwala kay Jesus, ibigay sa Kanya ang ating mga pasanin at hanapin ang isang tunay na kaugnayan sa Kanya. Kung gusto nating maging mga disipulo ni Kristo, dapat tayong maniwala sa Kanyang salita, magsisi sa ating mga kasalanan at sumunod sa Kanya ng buong puso. Sandali ng pinakamatinding pagdurusa, binanggit ni Jesus ang isa sa mga nakakaantig na salita mula sa krus. Babae, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Juan nineteen twenty-six twenty-seven. Ang maikling pagpapalitang ito sa pagitan ni Jesus, ng kanyang inang si Maria at ng disipulong si Juan ay naglalaman ng malalim na kahulugan, kapwa sa personal at espiritual na antas. Sa block na ito, tutuklasin natin ang konteksto, mensahe at implikasyon ng pahayag na ito na nagbibigay diin sa pag-ibig ni Jesus kahit sa kanyang mga huling sandali.
Tinitiis ang hindi maisip na pisikal na sakit na sinamahan ng bigat ng mga kasalanan ng sangkatauhan. Sa kanyang paanan, pinagmamasdan siya ng kanyang ina na si Maria ng may bagbag na puso, kasama ang minamahal na disipulong si Juan na nanatiling tapat nang tumakas ang iba. Si Jesus, na lubos na nakababatid sa emosyonal na pagdurusa at kalungkutan na idudulot ng kanyang kamatayan kay Maria, ay hindi pinahintulutan ang kanyang sarili na lamunin ng sarili niyang sakit. Sa halip, nagpakita siya ng walang katapusang habag sa pamamagitan ng pagtiyak na ang kanyang ina ay hindi naiwang walang magawa. Nangangahulugan ito ng pagtanggap kay Juan bilang isang espiritual na anak na sasamahan siya sa kanyang kalungkutan. Para kay Juan, nangangahulugan ito ng pagtanggap sa responsibilidad ng pag-aalaga at pagpaparangal kay Maria na parang sarili niyang ina. Mula sa sandaling iyon, ayon sa kwento sa Biblia, tinanggap siya ni John sa kanyang tahanan. Sa amin, ng kahalagahan ng pag-aalaga sa aming mga pamilya at pagbibigay prioridad sa kanilang mga pangangailangan, kahit na sa mahihirap na panahon. Ngunit ang salitang ito ay hindi lamang salamin ng pagmamahal sa anak. Mayroon din itong malalim na espiritual na kahulugan. Lamang nagtatag ng isang ugnayan sa pagitan nina Maria at Juan, ngunit pinalawak ang buklod na ito sa lahat ng sangkatauhan. Sa gawaing ito, si Maria ay naging maternal figure para sa lahat ng mananampalataya. Sa pamamagitan niya, pinaalalahanan tayo ni Jesus na tayo ay isang espiritual na pamilya na pinag-isa ng pananampalataya sa kanya. Si Maria ay hindi lamang ina ni Jesus. Siya ay naging ating makalangit na ina, tagapamagitan at modelo ng pananampalataya. Ang kanyang halimbawa ng pagpapakumbaba, pagsunod at pagmamahal ay nagbibigay inspirasyon sa atin na sundin ang kanyang anak ng buong puso. Gampanan ang responsibilidad na pangalagaan at samahan ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Sa ganitong diwa, ang ikatlong salita ni Jesus ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagbuo ng mga relasyon batay sa pagmamahalan, paggalang at paglilingkod sa isa't isa. Salitang ito ay nagpapakita rin sa atin ng hindi natitinag na pangako ni Jesus sa kanyang misyon. Kahit na siya ay dumaranas ng pinakamatinding pagdurusa, nanatili ang kanyang pagtuon sa iba, sa mga makasalanan, sa mga nangangailangan, at sa kanyang ina. Ang saloobing ito ay nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ng ating sariling buhay. Paano natin maipakikita ang pagmamahal at pakikiramay kahit sa pinakamahihirap nating pagsubok? Handa ba tayong maging instrumento ng pagpapala at pangangalaga sa mga nasa paligid natin? Hindi limitado sa pagkakadugo. Muling binibigyang kahulugan ni Jesus ang pamilya sa pamamagitan ng pagsasama ng lahat ng naniniwala sa Kanya na nagpapakita na ang espiritual na pagkakaisa ay kasing halaga ng biyolohikal na pagkakaisa. Hinahamon tayo nito na bumuo ng malalim na ugnayan sa ating uh, komunidad ng pananampalataya na inuuna ang kapakanan ng iba at pagpapaabot ng walang pasubaling pagmamahal at suporta. Tayong espiritual na pamilya na pinag-isa ng pagmamahal ng Diyos at isang tungkulin na maging mga ahente ng pangangalaga at suporta sa isa't isa. Hamon na nag-aanyaya sa atin na mamuhay ng mas buong buhay na nakatuon sa ating pananampalataya. Lumipat tayo ngayon sa susunod na pahayag, isa sa pinakakilala at malalim. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Mateo twenty-seven forty-six, Marcos fifteen thirty-four. Ni Jesus sa krus ay matatagpuan sa Ebanghelyo ni Juan nineteen twenty-eight. Ang mga salitang ito, bagamat maikli, ay puno ng kahulugan at nagbibigay daan sa atin na mas malalim ang paghihirap sa pisikal, banal na misyon at espiritual na paanyaya ni Kristo. Si Jesus, sa pagkaalam na ang lahat ay darating sa nakatuparan, ipinahayag ang pagnanais na ito hindi lamang bilang isang pagpapakita ng kanyang sangkatauhan, kundi bilang isang pahayag na puno ng simbolismo. Ang kasalanan sa kanya, naranasan ni Jesus ang pagkauhaw, isang nasasalat na paalala ng kanyang sangkatauhan. Hindi niya iniwasan ang sakit o pisikal na limitasyon. Sa kabaligtaran, niyakap niya sila para makilala tayo. Siya ay ganap na umako sa ating kalagayan bilang tao, maliban sa kasalanan, na nabubuhay sa ating mga pagsubok at sakit. Ang pananalitang ito ay hindi lamang isang patotoo sa kanyang pisikal na paghihirap, kundi isang deklarasyon din na hinarap ni Jesus ang pagdurusa ng may pagmamahal at pagsunod sa Ama na tinapos ang kanyang pagtubos na sakripisyo. Pahayag na ito ay tumutupad sa isang hula tungkol sa Mesiyas na matatagpuan sa Awit twenty-two. Ang awit na ito na isinulat mga siglo na ang nakalipas ay naglalarawan sa kamanghamanghang detalye ng pagdurusa ng Mesiyas, mula sa butas ng kaniyang mga kamay at paa hanggang sa kaniyang matinding pagkauhaw at kung paano siya bibigyan ng suka. Sa pagsasabing "Ako ay nauuhaw," hindi lamang ipinahayag ni Jesus ang kanyang pisikal na pangangailangan, ngunit itinuro din na siya ang katuparan ng kasulatan. Ito ay nagpapakita na ang kanyang kamatayan ay hindi isang aksidente, ngunit isang banal na plano na inihanda mula sa kawalang hanggan para sa ating kaligtasan. And pawiin ang ating espiritual na pagkauhaw sa kanyang pag-ibig at biyaya. Sa Ebanghelyo ni Juan four Martin, ipinangako ni Jesus sa babaeng Samaritana na maaari niyang mag-alay ng tubig na buhay na magpapawi sa uhaw ng kaluluwa magpakailanman. Sa krus, inulit ni Jesus ang hangaring ito. Nauuhaw siya sa ating pananampalataya, sa ating pagtitiwala, sa ating dedikasyon. Ang pariralang ito ay isang paanyaya para sa atin na lumapit sa Kanya at maranasan ang kabuuan ng buhay na siya lamang ang makapagbibigay. Espiritual na pagkauhaw ang sinisikap nating pawiin ng mga temporal na mapagkukunan. Si Jesus ay nag-aalok sa atin ng tubig na buhay, walang hanggang pag-ibig at nagbabagong biyaya na hindi nauubos. Inaanyayahan niya tayong makilahok sa kanyang misyon, makiisa sa kanyang sakripisyo at dalhin ang mensahe ng kaligtasan sa mundo. Ang kanyang pagkauhaw ay hindi lamang isang pisikal na pangangailangan, ngunit isang tawag sa lahat ng sangkatauhan na lumapit sa kanya at tanggapin ang kanyang pagmamahal. Susunod na salita sa krus, naganap na, Juan nineteen thirty. Ang pariralang ito ay nagmamarka ng kasukdulan sa kasaysayan ng pagtubos dahil kasama nito, ipinahayag ni Jesus na kompleto ang kanyang gawain. Hindi niya sinabi, ito ay hindi kumpleto o ito ay hindi matagumpay. Sabi niya, tapos na, na nagpapatunay na ang kanyang misyon ay ganap at matagumpay na naisakatuparan. Sa kanyang gawaing pagtubos at sumasaklaw sa malalim na kahulugan ng kanyang sakripisyo. Sa huling block na ito, susuriin natin ang mensahe sa likod ng pahayag na ito at kung paano ito kumukonekta sa walang hanggang layunin ni Jesus. Habag, pagpapatawad at pagmamahal ay binibigkas ang mga huling salitang ito ng may malakas na tinig, isang mahalagang detalye dahil ipinakikita nito na hindi siya namatay bilang isang talunang tao, ngunit bilang isang tagumpay. Sa iyong mga kamay ay ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu, ay hindi isang pagpapahayag ng pagbibitiw, ngunit ng boluntaryong pagsuko. Si Jesus ay hindi biktima ng krus. Ang tagapagligtas na na may buong autoridad ay nagpasya sa sandali ng kanyang pag-alis. Ang pahayag na ito ay nagpapakita sa atin na si Jesus ay may ganap na kontrol sa kanyang buhay at kamatayan sa gayon ay ginagampanan ang kanyang misyon na ipagkasundo tayo sa Diyos. Ang Diyos ng salitang Ama na nagpapakita ng isang hindi masisirang relasyon kahit sa kanyang mga huling sandali. Ang pagtitiwala na ito ay nagtuturo sa atin na ganap na umasa sa Diyos sa ating mga pagsubok at magtiwala sa kanyang plano, kahit na hindi natin nauunawaan ang layunin ng pagdurusa sangkatauhan. Sa pamamagitan ng pagsasalita ng mga salitang ito, hindi lamang tinatapos ni Jesus ang kanyang gawain sa krus, ngunit pinasinayaan ang isang bagong pag-asa para sa sangkatauhan, pakikipagkasundo sa Diyos at ang pangako ng buhay na walang hanggan. Iyong mga kamay ay may makapangyarihang kahulugan. Sa kultura ng mga Hudyo, ang mga kamay ng Diyos ay sumisimbolo sa proteksyon, seguridad at kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang espiritu sa mga kamay ng Ama, si Jesus ay nagbigay sa atin ng isang halimbawa kung saan ilalagay ang ating pagtitiwala. Kung paanong ipinagkatiwala niya ang kanyang buhay sa Ama, tayo rin ay makapagtitiwala na susuportahan tayo ng Diyos, gagabay sa atin, at dadalhin tayo sa buhay na walang hanggan. Pamamagitan ng pagkumpleto ng kanyang sakripisyo ay nagbukas ng mga pintuan ng kaligtasan para sa lahat ng sangkatauhan. Itinuro niya sa atin na ang kamatayan ay hindi ang katapusan, ngunit ang simula ng isang bagong buhay sa presensya ng Diyos. Sa makatuwid, ang pagkilos na ito ng pagsuko ay hindi lamang kumakatawan sa kanyang pagtitiwala sa Ama, ngunit tinitiyak din sa atin na ang kanyang misyon ay matagumpay na naisakatuparan niya para sa atin. Bawat salita mula sa Ama, patawarin mo sila, hanggang sa Ama, sa iyong mga kamay ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu, ay nagpapakita sa atin ng isang aspeto ng kanyang banal na katangian at nag-aanyaya sa atin na tumugon ng may pasasalamat, pananampalataya at pagsunod, hindi lamang isang patotoo ng kanyang sakripisyo, kundi isang gabay din para sa ating espiritual na buhay. Naway akayin tayo ng mga aral na ito na mas mapalapit sa Diyos upang pahalagahan ang sakripisyo ni Jesus at mamuhay ng isang buhay na binago ng kanyang pag-ibig. Sa krus ay isang malalim na halimbawa ng kanyang pag-ibig, kanyang pagkatao at kanyang banal na misyon. Ang mga pahayag na ito, bawat isa ay itinakda sa isang konteksto ng matinding pagdurusa, ay sumasaklaw sa layunin ng pagtubos ni Kristo at naglalaman ng mga mensaheng nakapagpapabago na sumasalamin sa buong siglo. Sa pag-alala natin sa kanila, inaanyayahan tayo hindi lamang na pagnilayan ang kanilang kahulugan, kundi isabuhay din ang kanilang mga turo sa ating pang-araw-araw na buhay. Alam ang kanilang ginagawa. Lucas twenty-three thirty-four. Sinimulan ni Jesus ang kanyang sakripisyo sa pamamagitan ng namamagitan para sa kanyang mga kaaway na nagpapakita na ang pagpapatawad ang ubod ng kanyang mensahe. Itinuro niya sa atin na dapat tayong magpatawad, hindi dahil nararapat tayo, kundi dahil pinatawad niya tayo. Nakapili ka na ba patawarin mo yung mga nanakit sa'yo? Inaanyayahan tayo ng salitang ito na palayain ang bigat ng sama ng loob at tularan ang puso ni Kristo. Walang hanggan sa isang nagsisising magnanakaw na nagpapakita sa atin na ang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa ating nakaraan, ngunit sa ating pananampalataya sa Kanya ay magagamit ng lahat. Lubos ka bang nagtitiwala na siya ay may kapangyarihang iligtas ka at dalhin ka sa buhay na walang hanggan? Tinitiyak sa atin ng pahayag na ito na hindi pa huli ang lahat para bumaling sa Diyos. Ang pamilya sa pagitan nila ni Juan. Ang kilos na ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng kapwa pangangalaga at pagkakaisa sa komunidad ng pananampalataya. Minamahal at inaalagaan mo ba ang mga inilagay ng Diyos sa iyong buhay? Tinatawag tayo ni Jesus na mamuhay sa pagmamahal at paglilingkod sa isa't isa. Harapin. Nagtitiwala ka ba na kahit sa iyong pagdurusa, kasama mo ang Diyos? Ang salitang ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa kahit na sa pinakamadilim na sandali. Espiritual na pagnanais para sa sangkatauhan na mapalapit sa Kanya tulad ng tubig na buhay. Pinupunan niya ang ating pagkauhaw sa layunin, pag-ibig at kaligtasan. Ikaw ba ay naghahanap upang pawiin ang iyong uhaw kay Jesus o sa temporal na mga bagay? Inaanyayahan niya tayong uminom mula sa kanyang walang hanggang bukal.
Kailangang magdagdag ng anuman sa kanyang sakripisyo, magtiwala lang at mabuhay sa pasasalamat, uh, kamatayan at sa kanyang pananampalataya sa pagkabuhay muli. Ang huling gawaing ito ay nag-aanyaya sa atin na lubusang magtiwala sa Diyos at isuko ang ating buhay sa kanyang mga kamay. Inilagay mo ba ang lahat ng iyong pagtitiwala sa Kanya? Salitang ito ang kasaysayan, maaari rin nilang baguhin ang iyong buhay. Tinatawag nila tayong magpatawad, magtiwala, magmahal, humanap ng kaaliwan sa pagdurusa, hanapin si Jesus bilang ating pinagmumulan ng buhay, magpahinga sa kanyang biyaya at isuko ang ating sarili ng lubusan. Ito ang puso ng Ebanghelyo, ang pag-ibig ng isang tagapagligtas na ibinigay ang lahat para ipagkasundo tayo sa Diyos. Buhay. Gayon din, kung gusto mong palalimin ang iyong relasyon kay Jesus, ipagpatuloy ang pagsali sa amin sa channel na ito, kung saan patuloy naming ginagalugad ang pag-ibig ng Diyos at ang epekto nito sa aming buhay. Mensaheng ito sa mga taong higit na nangangailangan nito. Salamat sa pagsama sa amin at pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.